Magandang magandang araw po ng linggo, mga kamisyon. Tayo po ngayon ay nasa ika-25 linggo na sa karaniwang panahon. Nasa buwan pa rin po ng Setyembre, ika-24 na araw, taong 2023. Ang ating pong unang pagbasa ay mula sa aklat ni Propeta Isaias. Hanapin ang Panginoon samantalang siya ay inyong makikita. Siya ang tawagin habang malapit pa. Ang mga gawain ng taong masama ay dapat nang talikdan, at ang mga liko'y dapat magbago na ng maling isipan. Sila'y manunumbalik. Lumapit sa Panginoon upang kahabagan, at mula sa Diyos matatamo nila ang kapatawaran. Ang wika ng Panginoon, ang aking isipay di ninyo isipan, at magkaiba ang ating daan, kung paanong ang langit higit na mataas. Mataas sa lupa ang daat isip ko'y hindi maaabot ng inyong akala. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan, Diyos ay tapat at totoo sa dumadalanging tao. Aking pupurihit pasasalamatan ang Diyos araw-araw. Di ako titigil ng pasasalamat magpakailanman. Dakila ang poon at karapat-dapat na siya'y purihin. Ang kadakilaan niya ay mahirap nating unawain. Diyos ay tapat at totoo sa dumadalanging tao. Ang Panginoon Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad, magalit, ang pag-ibig niya ay hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kaniyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Diyos ay tapat at totoo sa dumadalanging tao. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin ay kalakip doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sino mang taong pagtawag sa kanya ay tapat at totoo. Diyos ay tapat at totoo sa dumadalanging tao. Ang ikalawang pagbasa naman po ay mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Pilipos. Mga kapatid, ang aking pinakananais ay sa mabuhay o sa mamatay, mabigyan ko ng karangalan si Kristo, sapagkat para sa akin si Kristo ang buhay at dahil dito'y pakinabang ang kamatayan. Ngunit kung sa pananatili kong buhay ay makakagawa ako ng mabubuting bagay, hindi ko malaman ngayon kung alin ang aking pipiliin sa dalawang hangarin.
Ang ibig ko'y pumanaw na sa buhay na ito upang makapiling ni Kristo. Yamang ito ang lalong mabuti para sa akin. Sa kabilang dako, kung mananatili akong buhay ay makabubuti naman sa inyo. Kaya nga, mga kapatid, pagsikapan ninyong mamuhay ayon sa mabuting balita tungkol kay Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mga kamisyon, ang mabuting balita naman po natin ay mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 20, talata 1 hanggang 16. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Lumabas ng umagang-umaga ang may-ari ng ubasan upang humanap ng mga manggagawa. Nang magkasundo na sila sa upa na isang denaryo maghapon, sila'y pinapunta niya sa kanyang ubasan. Lumabas siyang muli ng mag-iikasiyam ng umaga at nakakita siya ng iba pang tatayo-tayo lamang sa liwasang bayan. Sinabi niya sa kanila, "Pumaroon din kayo at magtrabaho sa aking ubasan, at bibigyan ko kayo ng karampatang upa." At pumaroon nga sila. Lumabas na naman siya ng mag-iikalabing dalawa ng tanghali at ng mag-iikatlo ng hapon, at gayon din ang ginawa niya. Nang mag-iikalima ng hapon, siya'y lumabas uli at nakakita pa ng mga ibang wala ring ginagawa. Sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo tatayo-tayo lang dito sa buong maghapon? Wala pong magbigay sa amin ng trabaho." Sagot nila. At sinabi niya, "Kung gayon, pumaroon kayo at gumawa sa aking ubasan." Pagtatakip silim, sinabi ng may-ari ng ubasan sa kaniyang katiwala, "Tawagin mo na ang mga manggagawa at sila'y upahan, magmula sa huli hanggang sa unang nagtrabaho." Ang mga nagsimula ng mag-iikalima ng hapon ay tumanggap ng tigi-isang denaryo, at nang lumapit ang mga nauna, inakala nilang tatanggap sila ng higit doon. Ngunit ang bawat isa ay tumanggap din ng isang denaryo. Pagkatanggap nito, nagreklamo sila sa may-ari ng ubasan. Sabi nila, "Isang oras lang pong gumawa ang mga huling dumating, samantalang maghapon kaming nagpagal at nagtiis ng nakapapasong init ng araw. Bakit naman po ninyo pinagpare-pareho ang upa sa amin?" At sinabi niya sa isa sa kanila, "Kaibigan, hindi kita dinadaya. Hindi ba't nagkasundo tayo sa isang denaryo? Kunin mo ang ganang iyo at umalis ka na. Maano kung ibig kong upahan ang nahuli ng tulad ng upa ko sa iyo? Wala ba akong karapatang gawin ang aking maibigan sa ari-arian ko?
O naiinggit ka lang sa aking kabutihang loob? Kaya't ang nahuhuli ay mauuna at ang nauuna ay mahuhuli. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magandang magandang araw po ng linggo mga kamisyon. Ating pong pagnilayan ang mga katagang ito. Kaibigan, hindi kita dinadaya. Hindi ba't nagkasundo tayo sa isang denaryo? Marahil po dumarating tayo sa punto na nagrereklamo tayo sa Diyos at sasabihin natin, Lord, nagdarasal at nagsisimba naman ako. Lord, gumagawa naman ako ng mabuti at tumutulong sa aking kapwa. Pero bakit ako pa nakararanas ng mga sakit, pagkabigo, at matinding pagsubok sa buhay? Samantalang, mga taong alam ko na hindi nagdarasal, hindi nagsisimba, maraming kasamaan at kabaluktutan ang ginagawa, ay tila mas payapa at mas maganda pa ang nagiging takbo ng kanilang buhay. Narinig po natin ang pagrereklamo ng isang manggagawa sa Ebanghelyo. Nagreklamo ang manggagawa na nagtrabaho maghapon sa may-ari ng ubasan dahil pareho lamang ang upa nila ng mga manggagawa na nagtrabaho sa loob ng isang oras lamang. Nakaramdam ang manggagawa na nagtrabaho maghapon na siya ay dinaya ng may-ari, sapagkat kung pagbabasihan ang dami ng nagawa ay mas nakalalamang siya. Kaya marapat lamang na mas makalamang din siya pagdating sa upa. Ngunit sinabi ng may-ari ng ubasan, "Kaibigan, hindi kita dinadaya. Hindi ba't nagkasundo tayo sa isang denaryo?" Hindi nandaya ang may-ari ng ubasan sapagkat ang mas pinahalagahan niya ay ang kanilang kasunduan. Hindi sa upa nakatuon ang pansin ng may-ari ng ubasan, bagkus sa pangako nila sa isa't isa. At ganoon marahil ang pagpapahalaga ng Diyos sa atin. Hindi makamundong ginhawa ang ibinibigay niya sa atin, bagkus ang pangako at napagkasunduan nating makalangit na biyaya at ginhawa. Kung pagbabasihan natin ay ang nagiging maginhawa sa mundong ito, tiyak magrereklamo tayo na tila dinadaya tayo ng Diyos. Ngunit mga kamisyon, huwag po nating kakalimutan, ang Diyos ay may pangako sa mga taong nagtitiis at naghihirap na ibibigay niya sa atin ang buhay na walang hanggan. Kaya't huwag po nating kainggitan ang may mga magagandang buhay.